Isa ang pera sa pinakamakapangyarihang bagay na ginawa ng tao. Meron itong koneksyon sa halos lahat ng bagay na ginagawa natin, mula sa ating trabaho, edukasyon, relasyon sa ibang tao, at pati na rin ang pangarap natin na magkaroon ng maginhawang buhay. Sumisimbolo ito sa tagumpay, seguridad at kalayaan. Hindi natin maitatanggi na kapag marami kang pera, marami ka rin pwedeng gawin. Mabibili mo ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Mapupuntahan mo ang mga paborito mong lugar. Nakakakain ka ng maayos, nakakapagbigay ka ng tulong sa ibang tao, at marami pang iba. Para bang ang gaan ng buhay kapag alam mo na meron kang pera. Kaya normal lang naiisipin ng karamihan na ang pera ay katumbas ng kasiyahan. Ngunit sa likod ng mga magagarang bahay, mamahaling kotse at mga luho na makikita natin sa social media, may mga mayayaman pa ring nakakaranas ng lungkot, pagkabagot at kawalan ng purpose sa buhay kahit nakamit na nila ang tinatawag na financial independence. Hindi na nila pinoproblema kung saan kukuha ng pera, pero sa tingin nila ay meron pa rin kulang. Kaya dito nagsisimula ang tanong na mapapasaya ka ba talaga ng pera? Sa diretsahang sagot, yes, ang pera ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan, pero hindi sa lahat ng panahon. Maiintindihan mo sa video natin ngayon na kahit mahalaga ang pera sa ating buhay o kahit malaking tulong ang naibibigay nito, ay hindi ito solusyon sa lahat ng problema. At mamaya ay ibabahagi ko sa iyo ang dalawang dahilan kung bakit yung ibang mayayaman ay hindi masaya. Pero sa ngayon, tatalakayin muna natin ang apat na dahilan kung bakit mahalaga ang pera sa ating kaligayahan. Ayon sa ginawang theory ng American psychologist na si Abraham Maslow, sinabi niya na merong iba't ibang antas ng pangangailangan ang tao, mula sa basic needs hanggang sa self-actualization o ang pag-abot ng sariling potensyal. At tinawag niya itong hierarchy of needs. Sinabi niya na bago mo makamit ang self-actualization o tunay na kasiyahan, kailangan mo munang matugunan ang iyong mga basic needs tulad ng pagkain, tirahan, edukasyon, kalusugan at seguridad. At dito na pumapasok ang kahalagahan ng pera dahil pera ang nagbibigay ng kakayahang matugunan ang ating mga pisikal na pangangailangan. Kapag wala kang pera, wala ka rin panahon para pag-isipan ang meaning o purpose ng iyong buhay dahil abala ka sa pag-survive. Kaya sa isipan ng marami, normal na nakikita ang pera bilang foundation ng kaligayahan dahil ito ang literal na nagbibigay daan para makaakyat ka sa mas mataas na antas ng pamumuhay. Para mas maintindihan pa natin ang paniniwalang ito, kailangan nating tignan ang bawat aspeto kung paano talaga nakakaapekto ang pera sa ating emosyon, pag-iisip at paraan ng pamumuhay.
Ang unang dahilan kung paano nagko-contribute ang pera sa ating kasiyahan ay ang pagkakaroon ng sense of control. Ang katotohanan ng karamihan sa ating mga Pinoy ay hindi tayo ipinanganak na mayaman. At kapag nasa ganitong sitwasyon ka ng buhay, ramdam mo rin kung gaano kalimited ang iyong choices. Malamang ay naranasan mo ng magutom dahil sa kawalan ng pera o yung pinipilit mong bumangon araw-araw, mag-commute ng ilang oras at gawin ang trabaho na hindi mo gusto para lang may kikitain. At ginagawa mo ito dahil no choice. Sa halip na ikaw ang nagkukontrol ng pera, ikaw na ang kinukontrol ng pera. At dito natin mauunawaan na ang kawalan ng pera ay nagdudulot ng kawalan ng kontrol na siyang pinagmulan ng ating stress at takot. Kapag meron naman tayong pera, napakagaan ng ating pakiramdam. Para bang ang positibo ng mundo at ang dami nating pwedeng gawin. Kahit ini-imagine pa lang natin ang ating mga plano, ay masaya na tayo dahil alam natin na makukuha natin ito. Ang kagandahan sa pagkakaroon ng pera ay meron tayong kakayahan na pumili o magkaroon ng kontrol sa mga gusto nating gawin. Halimbawa, kung pupunta ka ng restaurant, ang o-orderin mo na pagkain ay nakabase sa iyong preference at hindi sa kung ano ang mas mura. Ganito rin kung bibili ka ng bagong sapatos, damit, cellphone at iba pang mga gamit. Binabase mo na ang iyong mga desisyon sa kung ano ang iyong gusto at hindi sa presyo. Meron kang kontrol kung saan mo gustong tumira at sa kung anong paraan gusto mong mamuhay araw-araw. At dito natin mauunawaan ang koneksyon ng pera sa ating kasiyahan dahil isa ito sa nagbibigay direksyon sa ating buhay. Ang pangalawang dahilan ay sense of security. Ang makaramdam ng negatibong emosyon ay isa sa mga iniiwasan natin. Kung tayo lang ang masusunod, ayaw nating magkaroon ng sakit o mapunta sa mga sitwasyon na hindi tayo komportable. Meron tayong tinatawag na ideal life. Gusto natin na happy-happy lang palagi. Walang stress at walang problema. Pero sa tunay na buhay, ang mga problema ay hindi nawawala. Maraming mga bagay na wala tayong kontrol, tulad ng aksidente, sakit, kalamidad, at iba pang uri ng emergency. Kaya napakahalaga na meron tayong pera dahil magagamit natin ito bilang panangga sa mga hindi inaasahang pangyayari. Mahalaga ang pera dahil ito ang nagbibigay sa atin ng seguridad. Nabibili natin ang ating mga basic needs tulad ng pagkain, tubig, kuryente, edukasyon, damit at iba pa. Pera rin ang proteksyon laban sa uncertainty. Kung sakaling nagkaroon ka ng sakit, hindi mo na kailangang umasa sa iba o mangutang ng malaking halaga dahil meron kang sapat na ipon at insurance. Sa madaling salita, natutulungan tayo ng pera na magkaroon ng peace of mind. Ang kagandahan kapag alam mo na secure ka, ay makakapag-isip at makakapagtrabaho ka ng maayos at lalo mo pang tataasan ang ambisyon mo sa buhay.
At yan ang isa sa magagandang dulot ng pera. Hindi lang ito basta tool para mamuhay ng komportable, kundi isa rin ito sa pundasyon para magkaroon tayo ng kumpiyansa sa ating sarili. Ang pangatlong dahilan ay marami kang matutulungan. Ang pagkakaroon ng maraming pera ay nagbibigay sa atin ng mas malawak na kakayahan na tumulong. Hindi lang ito tungkol sa pansariling interes, kundi para rin ito sa pagbibigay ng positive impact sa buhay ng iba. Kapag may sapat o labis kang yaman, nagkakaroon ka rin ng kakayahang magbigay ng suporta o i-extend ang iyong pagtulong sa mga tao, mula sa pamilya, kaibigan at iba pang mga nangangailangan ng tulong. Sa katunayan, ang pagtulong sa kapwa ay merong direktang benepisyo hindi lang sa mga natutulungan kundi pati na rin sa taong tumutulong. Ayon sa nagawang pag-aaral ng Harvard Business School, natuklasan nila na ang mga taong ginagamit ang pera para makatulong sa iba ay mas nakakaranas ng kaligayahan kumpara sa mga taong ginamit ang pera para sa sarili. Tinawag ito ng mga psychologist na helper's high, isang uri ng kasiyahan na nakukuha natin galing sa paggawa ng kabutihan. At kung bakit ito nangyayari, yun ay dahil na-activate ang reward system ng ating utak at nagre-release ng chemicals na dopamine at oxytocin sa tuwing tumutulong tayo. Kaya hindi natin maitatanggi ang kahalagahan ng pera sa buhay nating lahat. Kapag ginamit natin ito para makatulong, lalo nating pinapatibay ang ating kakayahang umunawa at magmahal na isa sa pundasyon ng tunay na kaligayahan. At ang pang-apat na dahilan kung bakit napapasaya ka ng pera ay tataas ang tingin ng ibang tao sa iyo. Sa mundong ginagalawan natin ngayon, hindi maikakaila na malaki ang papel ng pera sa paraan ng pagtingin ng ibang tao sa atin. Para bang naging parte na ito ng ating kultura na ang yaman ay nagiging sukatan ng tagumpay, katalinuhan at pati na rin kakayahan. Kapag marami kang pera, mas mabango ka sa tao at nagiging maayos ang iyong imahe sa lipunan. Pinapakinggan ang iyong opinyon, pinapahalagahan ang iyong presensya at madalas ay hinahangaan ka. Ang simpleng pagkakaroon ng branded na damit, mamahaling sasakyan o magandang bahay ay nagdadala ng instant na respeto mula sa iba kahit hindi pa nila lubos na kilala ang pagkatao ng may-ari. At dahil mga social creatures tayo, nagdudulot din ng kasiyahan ang pagkakaroon ng pera. Gusto nating maramdaman na meron tayong halaga o ambag sa lipunan. Magaan sa pakiramdam na nirerespeto at pinapakinggan ka ng iba dahil nadadagdagan nito ang iyong self-confidence. At yan ang apat na dahilan kung bakit merong koneksyon ng pera sa ating kasiyahan. Binibigyan tayo ng pera ng kakayahan na mamili, magkaroon ng seguridad, makatulong sa iba, at magkaroon ng magandang imahe sa lipunan. Kaya tama ang paniniwalang mapapasaya ka ng pera. Pero kahit merong malaking ambag ang pera sa ating kaligayahan, hindi pa rin nawawala ang katotohanan na may mga mayayaman na hindi pa rin masaya. Bakit kaya ito nangyayari? Yan ang mahalagang tanong ngayon na dapat bigyan natin ng sagot.
Ang unang dahilan kung bakit ang ibang mayayaman ay hindi masaya, ito ay dahil sa kawalan ng malinaw na purpose sa buhay. Maraming mayaman ang nawawalan ng purpose dahil akala nila na kapag nakamit mo na ang iyong goal ay tapos na ang lahat at wala ka nang gagawin. Sa simula, ang paghahangad ng yaman ay solusyon sa maraming bagay para makaalis sa kahirapan, makabili ng magagandang gamit at makakuha ng papuri at respeto sa mga tao. Pero kapag dumating na sa punto na meron ka na lahat, wala ka nang hinahabol at wala ka nang gustong patunayan, doon rin unti-unting nawawala ang dati mong excitement. Ang mga bagay at uri ng pamumuhay na dati mong pinapangarap ay nagiging karaniwan na lang. At mapapatanong ka na lang sa iyong sarili na ano na ngayon. Nangyayari ito dahil maling mindset ang pinanghahawakan. Maraming tao na ginagamit ang pera bilang sukatan ng halaga sa sarili. Habang naging matagumpay sila, unti-unti rin nilang nakakalimutan na ang pera ay isang tool lamang at hindi layunin. At isa pa, ang kanilang goal ay hindi naka-align sa kanilang core values. Kaya ang common na nangyayari kapag naabot na nila ang kanilang goal na yumaman ay nawawala na sila ng direksyon sa buhay. Ang sikreto para maging meaningful ang iyong pagyaman ay siguraduhin mong habang nasa proseso ka ng pag-abot nito ay kasabay din ang paglago ng iyong sarili. At iwasan mo rin ang pagiging complacent. Kapag meron kang naabot na goal, huwag mong isipin na tapos na ang lahat at yun na yun. Ang dapat mong gawin ay magpatuloy na i-improve ang iyong sarili at gumawa ulit ng panibagong goal. At ang pangalawang dahilan ay nawawala ang koneksyon sa tao. Maraming mayayaman ang nagsisimula sa mabuting intensyon. Ang intensyon na tumulong sa iba. Kapag meron silang sapat na pera, gusto nila itong gamitin para magbigay at tumulong sa mga nangangailangan. Kapag naging parte ka ng solusyon sa problema ng iba, mas nagiging meaningful ang tagumpay na iyong natatamasa dahil hindi lang ikaw ang nakikinabang. Sa isip mo, ang totoong tagumpay ay hindi lang tungkol sa pera, kundi ang pakiramdam na may nabago kang buhay. Ngunit habang tumatagal, napapansin ng iba na hindi lahat ng tinutulungan ay tunay na nagpapasalamat o tapat sa kanilang motibo. May mga taong naging malapit lang dahil makakahingi sila ng pabor. Minsan, hindi pa nga nila pinapakita yung tunay na pasasalamat o respeto sa iyo. Ang mahalaga ay meron silang makukuha. Masakit yun. Parang hindi ka na tao sa mata nila, kundi isang source lang ng solusyon at pera. Ang common kasi na nangyayari kapag nalaman ng iba na marami kang pera ay nagiging madalas ang kanilang paglapit dahil merong kailangan. Ang dati mong taos-pusong pagtulong ay nauuwi sa pakiramdam na parang inaabuso o sinasamantala ang iyong kabutihan. Ang bawat kumusta ay merong katumbas na pabor. Lumalapit sila hindi dahil gusto nilang makasama ka, kundi dahil may kailangan sila at unti-unti mong namamalayan na parang ginagamit ka lang. Dahil dito, naguguluhan ka na kung sino ang totoo sa iyong paligid at sino ang nandyan lang kapag may kailangan. Sa paglipas ng panahon, napapagod ka na.
Ayaw mo nang lumapit sa iba dahil baka muli ka lang masaktan o magamit. Kaya pinipili mo na lang na lumayo at umiwas sa maraming tao. Ngunit sa desisyon mo na yon, doon mo rin mararamdaman ang tunay na lungkot. Meron kang pera, ari-arian at karangyaan pero nawawala ang tunay na koneksyon mo sa mga tao. Tulad ng simpleng usapan at halakhak na walang halong interes. Ang ganitong kalungkutan ay mabigat, lalo na kapag wala kang nakakausap na willing makinig at umunawa sa iyong tunay na nararamdaman. Kaya ang mabuting solusyon para maiwasan mong matake advantage ng ibang tao ay hindi ang paglayo o tigilan ang pagtulong, kundi piliin mo ang tamang tao sa iyong paligid. Hanapin at pahalagahan mo ang mga taong nandyan palagi kahit walang hinihinging kapalit, mga kaibigan, pamilya, o kahit iilang taong tunay na nagmamalasakit. Tandaan mo palagi na hindi mo kailangan ng maraming kaibigan. Sapat na ang iilan pero totoo. Kapag napalibutan ka ng ganitong klase ng tao, babalik ang saya at koneksyon na dati mong hinahanap. Hanggang dito lang muna ang discussion natin sa topic na ito. Kung gusto mo pang pag-usapan pa natin ito, mag-comment ka lang sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.